Simple lang naman yung pangarap ko sa buhay. Maging maayos lang ang pamilya ko, okay na ako. Gusto kong mabigay sa kanila yung buhay na maginhawa. Sino bang mag-aakala na yung hilig ko sa pagpapaganda, yun pala ang magpapaganda sa buhay ko at ng pamilya ko. Samahan niyo akong magpaganda at kumita dito sa Kitang Kita!
Ayan na nga ang mga mami natin na nakatikim ng kanilang makeover. Aba, umpisahan natin pangalan mo, mami.
Apple.
Apple. Wow, Apple. <laughs> Mahinin si Apple. Apple. Ano to? Anong pinagawa mo? Anong...
Eyelashes.
Patingin ng eyelashes. Wow! Ano yung epekto sa'yo pag ganyang nami-makeover ka o merong pampaganda na nadadagdag sa'yo? Well, maganda naman siya. Pero syempre, maganda yung may mga dagdag. Alam mo naman. Anong...
Um, ano, yung mata po, para lang lalong mapansin.
Oh, di ba pag woke up like this, pag ganyan mo na, wala ka ng problema. Nakangiti na agad yung mga mata mo. Tingnan mo yan. Ganda, oh. Buhay na buhay yung mata po ninyo.
Yes po.
Yan, tsaka syempre, libre yan. Hindi ba?
Yes.
Yes, maraming salamat, Ate Criselda. Ito naman. Wow, ikaw, ano pinagawa mo?
Mata din po.
Ma- mata? Anong?
Eyelashes po.
Natakot naman ako. Mata? Parang hindi kasali sa package namin. Hoy, ay, pilik mata.
Eyelashes, opo.
Patingin din sa'yo. Yung kanya parang natural, oh. Look at mo. Ang, ayun ang nirequest mo. Ang ganda, oh. Ang ganda ng gawa. Masakit ba siya?
Hindi po, napaka ano po. Oo, nung gaan ng kamay nila mag ano.
Criselda. Naku, ah. Ito na tayo, dito tayo. Wow! Yung mga nanay natin ngayon, parang, parang akala mo hindi maglalaba bukas at mamamalansya. Hindi ba? Ganyan dapat. Meron din silang pahinga. Ganun naman ang mga nanay. Kailangan bigyan natin sila ng oras para sa kanilang mga sarili. Kayo, ano pinagawa niyo?
Pilik mata rin po.
Pilik mata rin.
Yeah.
Ang ganda rin ng pilik mata mo. Ngayon ka pa lang ba nagkaganyan?
Medyo po, kasi wala po budget.
Oo. Ano, a- ano, wala kayo pang budget.
Nila sale.
Kaya pagpasalamatan natin si Criselda sa budget na yan.
Kailangan kaibigan ko lang sila.
Oh, ang ganda, oh.
Mm. Pilik mata pa lang, confidence, gandang-ganda.
Ah! Why not? Kayo naman po.
Kilay po.
Ayan, ito yon ang kanyang kilay.
Mm.
Matagal mo na bang gusto, plano na magpaganyan?
My dream come true.
Anong, my dream ko.
Yes po!
Grabe!
Grabe!
Totoo yun. No, bakit importante na ang mga kababaihan din? Hindi ko naman sinasabi importante, pero minsan may boost na nabibigay yan.
Opo. Kasi para pag ah, paggising mo, hindi mo na kailangan, ay, walang kilay, kailangan ko magkilay muna bago lumabas.
Oo.
Eh ngayon, hindi na. Ano yun? Oh, di ba?
Wow! Humaharap na agad!
At syempre, meron din po sila dito uh, pa-nail, mga nail art. Or, uh, di ba ito yung tawag dyan sa ganyan? Ano pangalan mo, sorry?
May po.
May, May! Nakakailang mga daliri ka na ngayon? Mga ilang nanay na?
Tatlo po.
Tatlo. Gaano katagal ba ang paggawa ng ganyan?
One hour lang po.
One hour lang. O, mami, anong pakiramdam na bago ang iyong mga kuko?
Hmm, fresh. <laughs>
<laughs> Fresh ang mga kuko ko!
Hindi muna maglalaba.
Wag mo mga ilang linggo.
<chuckles>
One month.
Mga dalawang araw lang.
Dalawang araw lang maglalaba rin siya. Hindi ba guwantes ka na?
Okey po.
Para hindi masira. Ayan na! Ang may pakana. O, di ba? Ang ating pinakamamahal na talaga naman tumulong sa ating mga minamahal na nanay, si Ate Criselda Esquillo. Good morning!
Hi po. Good morning.
Actually, Criselda lang. Parang thirteen years old lang to si Criselda. Ang ganda-ganda nito ni Criselda. Ilan taon ka na ba, Criselda?
thirty-six.
thirty? Ha?
thirty-six.
Sinungaling ka.
<laughs> Sige, eighteen na lang po.
Yung totoo, yun yung totoo.
eighteen na lang.
Ito, di ba? Nakikita niyo naman. Okay, itong negosyo mo, gaano katagal na to? At ba, pa, ba, paano nag-start to?
Nag-start po yung business ko two thousand nineteen pa. Sa, sa bahay lang po ako dati.
Okay. Huy, nagkasambahay ka raw.
Opo.
seventeen years old.
seventeen years old po.
Tapos, anong, anong nakita mo? Parang, syempre, kagaya ng ibang mga hikahos sa buhay, gusto natin umangat, di ba?
Opo.
Uh, yun ba yung naging ano mo? Yun ba yung naging push mo? Kasi alam ko, pagkakaalam ko, labing isa kayong magkakapatid.
Opo.
Oo, madami.
Na, nagkasambahay ako tapos ano, nag-manicure, pedicure.
Oo, yun muna.
Siguro na pagkaipon, nag-enroll po ako sa, sa ka-, kakilala ko.
Okay.
three K yung starting ano na nag-enroll ako ng eyelashes.
Eyelash.
Tapos meron siyang ano, free kit na pang-starting. Doon po ako nagsimula.
Okay. Okay. Sa bahay-bahay lang ito.
Bahay-bahay lang po.
Magkano yung binabayad sa'yo nun?
two fifty.
two hundred fifty pesos?
Opo. Nung nag-umpisa po ako.
Ang mura. Oh, pero ngayon, magkano na?
six hundred na po.
Oo, kasi yung mga binibili mo ng mga gamit, nag-up ka na rin.
Opo.
Ano yung mga gamit? Saan galing yung mga gamit mo na ngayon?
Inaangkat pa po namin yun sa ibang bansa.
Oh, taray.
May mga distributor po.
Inaangkat pa po namin yan sa ibang bansa, diba?
Opo. Opo.
Importer si ate, diba? O tapos, paano lumaki ang iyong business?
Ayun po kasi kasalanan din po ng mga client ko. Ayaw po nila akong tigilan.
Oh, di ba ang gandang problema?
<laughs> Halos araw-araw. Opo. Yun ang, opo.
Yun lang talaga, wala kang pahinga. Oo, dire-diretso.
Pinaka-day off ko na lang talaga yung ano, yung pag wala akong gawa.
Mm-hmm. Siyempre, pag nagbe-business ka, hindi pwedeng isa lang ang alam mo. Nakita ko ang dami mong mga sertipiko dito.
Opo. Opo.
Parang kinuha mo na lahat. Diba? Kinuha mo na lahat ng mga gusto mong uh, matutunan. Ilang taon itong mga itong sertipiko mo? Nag-start ka ng ilang taon ka?
twenty nineteen nung eyelashes.
Uh-huh.
Tapos nagpatuloy po ako ng twenty twenty-one sa eyebrows naman.
Tuloy-tuloy. Uh-huh.
Nag-enroll po ako ng sa Lux Beauty.
Uh-huh. Oo, yung, yung eyebrows kasi mahirap din yan.
Opo.
Diba? So mag-isa ka lang, ikaw lang naggagawa rito.
Opo, ako lang po.
Kumusta ang likod niyo? Okay, mga, mga kamay mo, okay pa?
Okay pa naman po. Okay po.
Kaya-kaya pa naman. Ano ang pinaka-challenge sa nag-eyebrows tsaka nagpipilik mata?
Ang pinaka-challenge sa akin, ang ano lang naman, pagka nagagawan ko sila, tapos nag, nagiging satisfied sila, parang sumasaya po yung damdamin ko. Doon yun ang naging dahilan. Ay lang ang challenge ko, kailangan maging satisfied po yung client ko sa lahat po ng gagawin ko.
Oo. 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 Speaking of uh, satisfied, pupuntahan ngayon kasi nandun si Kuya Tonipet ngayon. Uh, tinitingnan na niya ngayon yung nagpapa, tama ba?
Eye, eyelashes.
Nagpapakilay. Sundan niyo to. Kuya, Kuya Tonipet, ano nga ba yung mga kilayan dyan?
Yes. Ayan, eto na. Eto, ah, bukod sa pagkikilay, aba, naglalagay din sila ng eyelashes, hindi ba, no, Criselda?
Opo.
Ayan. Eto, kasama natin dito, bukod kay Criselda, si Bonnie, ang kanyang nickname, ay si Melissa, ang kanyang kapatid. Good morning.
Good morning po.
Ayan. Hindi siya makalingon kasi may, may, meron itong, Nay! Inay! Napakaganda ng mga nanay natin. No? Eto, eto, kung makikita nyo, mga kabarangay, ito, nilalagyan na ni Melissa ng pilikmata ang uh, ating uh, mapalad na misis ngayon ating kabarangay. Yung isang yung left eye niya tapos na eh. Tapos pare, para lumalabas sa, sa isang pilikmata, ang isang pilikmata limang strand yan, tama ba?
Ulan sa amin hanggang dito.
Ayun. Limang strand siya. So sa sa isang pilikmata, ay isang mata, mga ilan yun?
Isa lang po.
Isa lang yung isang set yon, isang set yon. Ngayon nasa kanan na siya, ayan. Mami, ikaw ba excited na? Excited ka ba rito sa yung uh,
Opo, excited na excited na po ako.
talaga?
Pangarap ko po ito.
Talaga ba? Ba- Ba't nanginginig ka?
Hindi po, wala po akong ngipin eh.
<laughs> Hindi bale, magandang maganda ka pa rin. Ayan ha. So si Mami naka-ready na, naka-ready na. Tapos ilang ito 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 Bonnie, ilang uh, ilang linggo, buwan ang pagsasanay bago talaga mai-roll out mo na okay, fully operational lang paglalagay ng pilikmata.
Ano, ilang buwan ko po ito training? Mga ano po, tatlong buwan.
Naghahanap ka na, Will?
Mm, mm.
Ayun po yung ano ko.
Tatlong buwan din. Ang tanong dito, marami bang nag ano mas marami, yung mga nagpapalagay ng pilikmata o kilay o pareho?
Naghahanap ka na? Meron lang ako ano,
Pareho po.
Pareho ano?
Opo, kasi yung mga babae, hilig po talaga nilang ready, ready
Oo naman.
isa sa one verse
yung face nilang humarap sa tao eh.
Tama, oo. Kasi saka kung tutuusin, eh, ang, ang laki, ang laki ng uh, iginaganda, no, kapag in, yung, yung mata eh pinapaganda natin lalo, ano?
Granny.
Opo.
Oo. Oo. O, magkano ang pagpapalagay ng kilay at ng uh, kung ba package yan at pilikmata?
Sa kilay po, kung magpapagawa po sila microblading, two five po per session.
Mm. Mm.
Kung ombre shading naman ho ay three thousand.
Ano yung ombre shading?
Make-up look po siya. Pag combros naman, combination po ng microblading and ombre shading, three five po yung presyo niya.
Oh. Aba, pwedeng pwede na yun.
Opo.
Pwede, pwede na. Tapos matagal na yun. Magla-last na yun, hindi ba?
Opo.
Babalik lang for touch-up.
Opo, touch up.
Oo, ayun. Ang galing. Okay, um, ito si Mami, pwede ba nating pakita naman natin? Ayan, pakita Natin sila. Ayan. O, yan. Yan si Melissa, mga kabarangay, ang kapatid ni ni Bonnie, ni Criselda. At ito si mami natin, eh talaga namang uh, eto na, on her road na para sa mas ikagaganda ng kanyang uh, outlook sa buhay. Kasi ang ganda nga naman ng pilik mata niya. Itong ating uh, uh, permanent uh, uh, makeup artist na trabaho at and esthetician, esthes, esthetician para sa mga kabarangay. Ano bang ibig sabihin nito, Bonnie?
Permanent makeup po ano, yun po yung makeup na hindi na nabubura.
Oo.
Opo.
Yun na. So, ano na siya?
Para lagi kang on the go, mag-swimming ka, maligo ka, yung kilay mo hindi na siya nabubura.
Oo nga, hindi nabubura, no?
Opo.
Tama. Ang hirap nga naman kasi i-redo mo ulit yun, eh, hindi ba?
Opo.
Ito ba, bilang isang owner, bilang owner ng uh, negosyo nito, ano ang, uh, ano ang uh, tulong na naibigay nito sa sarili mo at sa pamilya mo?
Po, sa pamilya ko po, ah, actually mas inuna ko muna yung pamilya ko kaysa po sa sarili ko.
Wow.
Opo.
Oo naman. Oo naman.
Kasi bago po ako nag-build up nito, inisip ko na kailangan yung mama ko may may bahay na siya.
Oo.
Then after nun saka ko saka ko na po sinunod yung gusto ko.
Mm. Oo. Kasi alam ko, balita ko, napakahirap din ng mga pinagdaanan nyo, no? Talaga hindi rin biro, no? Yung mga uh, kwento ng buhay natin noong noon, ano? Ano ba ang uh, ano ba ngayon ang mga naipundar mo na proudly para sa iyong nanay? Inuna inuna niya ang kanyang pamilya, di ba?
Opo.
Napaka-selfless ni Bonnie. Ano pang ano ano ng mga naibigay na natin sa kanila?
Sa ano, sa sa ma sa mama ko, nakapabili kami ng lupa, tas yun nakapagpatayo na ng bahay.
Wow. Wow.
Nagtulong-tulong din po kami tapos opo, tas sa kapatid ko mga puhunan nila sa negosyo, yung gano'n.
Oh, kayo magkakapatid, oo. Oo. Na, na, naipundar mo na rin, natulungan mo na rin sila.
Opo.
At syempre si Melissa, di ba magkatuwang kayo dito sa sa negosyo, sa, sa inyong negosyo ito.
Opo.
Masaya ka ba, Melissa, sa iyong ginagawa?
Opo, sobrang saya po.
Ayan, masaya, masaya. And uh, ano ba, saan nyo ba nakikita na pupu- mapupunta itong, itong negosyo ninyo? Ito ba, papalakihin nyo pa?
Nakikita ko pong palalakihin pa.
Ah, kasi may second branch na po kami.
Kas
Ayun, may second branch na kayo.
Opo, mag-o-open po sa August eight.
Oo. Aba, congratulations.
Sa Malabon branch.
Aba, sa Malabon.
Opo.
Wow, congratulations. Eh, sumali ka raw sa isang international competition uh, na may kinalaman sa nail and beauty art. Uh, ano ba ito? Ano, nail art and, and beauty na competition.
Opo.
Ano po ang uh, ano po ito sa sinalihan nyo?
Ah, opo, Excellence Award po kami.
Nanalo ka rin ng award.
Actually ano, grupo po kami.
Mm-mm.
Parang yung isa po, ah, halimbawa ako nakaano po ako sa ombre shading, yung ibang ka-team ko nails, lashes, and microblading.
Mm-mm. Wow, mahusay, mahusay.
Opo.
At balita ko, ang dami mo raw kasama roon, ano?
Opo.
Ang dami mong kasama. Ito ba yung ito ba eh so makaka dalawang pangalawang branch na sa Malabon. Naku, mukhang palaki na kayo ng palaki.
Opo. Opo, sana po mas lumaki pa po, mas marami pa.
An- Oo naman, sigurado. Last na lang po, ano po ang payong maibibigay nyo sa mga kabarangay natin, sa mga manonood natin na nangangarap na maging katulad mo, na magkaroon ng negosyong ganito ka, ganito ka-successful?
Hmm, Ang mapapayo ko lang po kasi tayo, iba-iba po tayo ng passion, di ba?
Mm-mm.
Sundin nyo lang po kung ano po yung pinakagusto nyo, fokusan nyo po. Then tuloy-tuloy lang.
Love Tonipet and Everything.